Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang martsa na puno ng dugo, pawis, at luha, libo-libong sundalo ang tinulak sa daang walang kasiguraduhan. Bawat hakbang ay tanong kung buhay pa ba ang kasunod o katawan na lamang ang maiiwan sa alikabok. Ngunit sa likod ng kanilang paghihirap, may apoy na hindi mapapatay, isang lihim na panata na kailanman ay hindi sila tuluyang magigiba. At dito nagsisimula ang tunay na misteryo, hanggang saan abot ang kanilang lakas? Hanggang kailan sila lalaban sa gutom, sa sakit, at sa kamatayan na nakaabang? Kung nais mong marinig ang buong kwento ng kanilang sakripisyo, panoorin ang video hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong makapangyarihang kasaysayan, huwag kalimutang mag-subscribe at ibahagi sa komento ang iyong saloobin. Sa gitna ng nakakapasong init ng araw, ang alikabok ng kalsada ay sumisingaw na parang usok mula sa nagbabagang lupa. Libo-libong sundalong Pilipino at Amerikano ang nakahanay, pagod, sugatan, at walang kasiguraduhan kung saan sila dadalhin. Ang bawat hakbang ay tila parusa, ang bawat hingal ay huling pag-asa na baka may bukas pa. Ang mga bitbit na baril at gamit ay matagal nang kinuha, tanging katawan at lakas na lang ang natitira. Ngunit sa ilalim ng init at takot, may bulong na diwa, isang pangakong hindi kailanman susuko, kahit anong mangyari. Sa gilid ng daan, may ilang nahihina, bumabagsak sa alikabok, at isang kumpas lamang ng bayoneta ang kabayaran ng kanilang pagbagsak. Naririnig ang iyakan, daing, at bulong ng panalangin. Diyos ko't iligtas mo kami. Ngunit walang sagot, tanging hampas ng baril at malupit na sigaw ng mga bantay ang tugon. Habang naglalakad, ang amoy ng pawis, dugo, at pagkabulok ay humahalo sa hangin, parang isang alaala na hindi kayang burahin. May mga magulang na iniisip ang iniwang pamilya sa baryo. May mga anak na pilit hinahanap sa kanilang alaala ang mukha ng kanilang mga ama. At sa bawat kilometro, ang tanong ay lumulutang sa hangin, hanggang saan pa ba ang kaya nilang tiisin? Sa malayo, may bumubulong, Bataan ay bumagsak, pero ang ating dangal, kailanman ay hindi nila madadaig. At sa bawat saglit, habang humahaba ang martsa, isang misteryo ang bumabalot sa lahat. Ilang buhay pa ba ang mawawala bago sila makarating sa kanilang hindi alam na hantungan? Ang bawat yapak ay parang tunog ng mga tanikala, kumakalansing sa tahimik na kalsada na tanging huni ng mga uwak ang sumasabay. May ilan na pilit pinatatag ang loob, kumakanta ng mababang tinig, mga awit na kanilang natutunan sa baryo, para lamang hindi marinig ang sariling paghingal. Ngunit ang awitin ay napuputol ng sigaw ng sundalong Hapones at ang isang kasama ay biglang bumagsak sa lupa, hindi na muling bumangon. Ang katawan niya ay iniwan lang sa gilid ng daan, tinatapakan ng mga susunod na nakapila, habang ang iba ay umiwas ng tingin, takot na sila ang sumunod. Ang hangin ay lalong bumigat, parang bawat hinga ay may kasamang pangako ng kamatayan. Sa gitna ng martsa, isang binatilyong sundalo ang mahina nang lumalakad, pinapasan ng isang mas matanda, pilit na itinatayo sa bawat pagbagsak. "Lakasan mo ang loob mo, Hijo, makakarating tayo," bulong niya, bagaman alam niyang hindi niya tiyak kung totoo ang sariling mga salita.
Sa mga baryo na nadadaanan, may mga Pilipinong palihim na nagtutulak ng buko, ng tubig, na maliit na kanin na nakabalot sa dahon ng saging, isinusubo sa mga palad ng nagmamartsa. Ngunit ang kabutihang iyon ay madalas binabayaran ng bala, ang mga tumutulong ay biglang binabaril sa harap ng lahat bilang babala. Kaya ang mga sundalo, kahit gutom at uhaw, ay natutong tumanggap ng tulong ng palihim, parang isang lihim na ritual ng pag-asa. Sa bawat kilometro, ang mga paa nila ay sugat-sugat, dumudugo, halos hindi na alam kung saan hahakbang. Ngunit sa loob ng kanilang isipan, isa ang paulit-ulit na tanong na hindi masagot, kung ito ba ay paglalakad tungo sa kaligtasan o sa sariling libingan. Ang init ng araw ay tila apoy na dumidila sa kanilang balat, walang ulap na magtatakip, walang hangin na magpapagaan. Ang mga sundalong Hapones ay malamig ang mga mata, walang pakundangan, bawat pagkilos ay may kasamang banta ng kamatayan. Isang sundalo ang biglang nadapa, at bago pa siya makatayo, isang malakas na sigaw at suntok ng rifle ang gumupo sa kanya. Walang nakalapit, walang naglakas ng loob na tumulong, sapagkat ang pagtulong ay nangangahulugan din ng sariling wakas. Sa likod ng hanay, may ilan nang nagdarasal, may ilan na walang imik, at may ilan na tahimik na umiyak. Ang daan ay tila walang katapusan, bawat pagliko ay hindi patutunguhan kundi dagdag na hirap, dagdag na panganib. Sa loob ng katahimikan, isang tanong ang bumubulong sa bawat isa, kung kailan matatapos ang martsa, at kung sila pa ba'y aabutan ng pagsikat ng araw sa buhay na ito. Ngunit sa kabila ng lahat ng paghihirap, may apoy pa ring naglalagablab sa kanilang mga mata, apoy ng dangal, apoy ng pag-asa, apoy ng paniniwala na ang sakripisyo ay hindi mauwi sa kawalan. Sa bawat pagtapak, ang lupa ay parang humihigop ng kanilang lakas, bawat hakbang ay mas mabigat kaysa sa nauna. Ang ilan ay naglalakad na parang anino, wala nang mukha ng pag-asa, tanging katawan na lamang ang gumagalaw. Ngunit may mga mata na naglalagablab pa rin, tahimik na nanunumpa sa sarili na balang araw, ang lupang ito'y magiging saksi ng hustisya. Sa gilid ng kalsada, may nakitang balon ang ilan at gaya ng mga uhaw na ibon, sila'y sumugod. Ngunit bago pa makainom, putok ng baril ang sumabog, at ang tubig na sana'y magbibigay buhay ay nahalo sa dugo ng kanilang kasamahan. Ang katahimikan ay bumalik, mas mabigat kaysa dati. Ang ilan ay napatingala sa langit, pilit na kinakausap ang mga bituin na wala naman doon sa liwanag na araw. Kung maririnig mo kami, huwag mo kaming pabayaan, isang bulong na dinadala ng hangin, mahina ngunit buo ang pananampalataya. At habang nagpapatuloy ang martsa, habang ang daan ay tila walang hanggan, isang tanong ang lalong lumalakas sa kanilang dibdib, hanggang kailan pa sila maglalakad bago dumating ang katapusan? Ang mga yapak ay nagiging latay sa lupa, bakas ng dugo at pawis na di na mabubura. Ang mga paa ay sugatan, nangingitim, at ang ilan ay halos hindi na madala ng kanilang sariling katawan. Ngunit ang martsa ay hindi humihinto, at ang sigaw ng mga bantay ay parang kampana ng kamatayan na paulit-ulit na umaalingawngaw. Sa malayo, may mga taong naninirahan sa baryo na nakasilip mula sa kanilang mga bintana, nakatingin sa hanay ng mga sundalo.
May mga mata ng ina na naiyak, nakikita ang kabataan na naglalakad na parang mga bangkay na buhay, ngunit walang magawa kundi ang manalangin ng palihim. Sa bawat saglit, mas marami ang bumabagsak at ang kanilang mga katawan ay naiiwan sa gilid ng kalsada, parang mga dahong tinangay ng hangin at iniwan ng tadhana. Ang mga nakakaligtas sa bawat kilometro ay hindi alam kung tagumpay o sumpa ang manatiling nakatayo. At sa gitna ng lahat, may isang sundalong Pilipino na tahimik na nakatingin sa harapan, pinipigil ang luha, at sa puso niya ay bumabalik ang isang pangungusap na paulit-ulit na sumisigaw. Hindi matatapos dito ang ating laban. Sa huling yugto ng kanilang martsa, ang liwanag ng araw ay tila naging anino ng kamatayan. Marami na ang naiwan sa daan, marami na ang hindi na nakalakad, at ang kanilang mga alaala ay nakatanim sa bawat pulgada ng alikabok at dugo. Ngunit ang mga nakarating sa dulo, sugatan man at halos wala ng lakas, ay patuloy na nagdala ng apoy sa kanilang mga puso. Sa kabila ng kanilang pagkabilag, sa kabila ng pagkawasak ng katawan, ang kanilang dangal ay nanatiling buo, hindi kailanman nasupil ng bayoneta o gutom. Ang Bataan Death March ay naging sugat na hindi malilimutan, ngunit sa sugat na iyon sumibol ang panata na ang Pilipinas ay hindi kailanman luluhod sa tanikala. At sa katahimikan matapos ang matinding pagdurusa, nanatiling malinaw ang isang katotohanan. Ang sakripisyo ng mga sundalong nagmartsa ay hindi nagwakas sa kanilang huling hakbang, ito'y naging binhi ng kalayaan na magbubunga para sa mga susunod na henerasyon. Habang lumalalim ang paglalakbay, ang katawan ng bawat isa ay halos wala ng laman kundi sakit, gutom, at uhaw. Ang bawat hakbang ay hindi na para sa sarili, kundi para sa alaala ng mga iniwang pamilya, para sa pangakong ang kanilang sakripisyo ay hindi mawawalan ng saysay. Sa gilid ng kalsada, mas marami ng bangkay ang nakahandusay, at ang hangin ay puno ng amoy ng pagkabulok. Ngunit kahit sa harap ng matinding paghihirap, may ilan pa ring kumakapit, nagbubulong ng mga dasal, mga awit, mga pangalan na mahal sa buhay. Sa dulo ng hanay, ang ilang sundalo ay halos gumagapang na lamang, pero hindi sila tumitigil. Sapagkat alam nila na ang bawat patak ng pawis at dugo ay magiging binhi ng kalayaan, binhi na balang araw ay sisibol at magbibigay ng liwanag. At sa bawat paglalakad, bagaman hindi nila alam kung saan sila dadalhin, may isang lihim na paninindigan na bumabalot sa kanilang mga puso. Na kahit ang katawan ay bumagsak, ang diwa ng kanilang pakikibaka ay mananatiling buhay sa lupang kanilang minahal.